Magandang araw, halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Ang araling ito ay tungkol sa kahulugan ng kilos at pahayag ng tauhan, na may layuning na ibibigay ang kahulugan ng kilos at pahayag ng tauhan. Para sa unang gawain, husay salaysay. Ngayon ay mayroon tayong gawain. Kung ano ang makukuha niyong kulay ay may katumbas na gawain ang mga ito. Para sa kulay dilaw, isalaysay ang pinakamasayang pangyayaring naranasan mo. Berde, isalaysay ang nakakatakot na pangyayaring napanood o naranasan mo. Asul, isalaysay ang nakakalungkot na pangyayaring naranasan mo. Pagpoproseso ng damdamin. Ipahayag ang bumabagabag sa damdamin sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Ano ang nakakatakot para sa iyo? Bakit ka na natakot? May naranasan ka na bang nakakatakot? Ano ito? Maaaring ibahagi ang inyong sagot or opinyon sa klase. Ngayon naman makinig at tandaan ang mga pamantayan sa pakikinig ng kwento. Dahil mayroon tayo kwento, mapapakinggan. Handa na ba kayong makinig? Tara na't simulan natin.
Ang aswang sa Baryo Dekada 70. Iilan lang ang mga nakatira sa Baryo 70 dahil sa sabi-sabi na may aswang daw na nakatira sa baryo na iyon. Kabilang sa mga nakatira doon ay ang pamilya Cruz, sina Mang Kaloy at Aling Cecilia, at ang kanilang dalawang anak na sina Carlos at Sergio. Bantog na aswang daw ang kapitbahay nila, si Mang Boy. Ngunit kahit kailan, hindi ito pinaniniwalaan ng pamilya Cruz dahil sa kabutihan na ipinapakita ng matanda sa kanila. Isang araw, may isang grupo ng kabataan na pumunta sa bahay ni Mang Boy. Nagkataon din na nasa bakuran sina Mang Kaloy at ang dalawa niyang anak na lalaki naglilinis. "Hoy aswang, lumabas ka riyan. Iwan mo na ang baryo namin, susunugin namin itong bahay mo." Sigaw ni Elias, isa sa mga grupo ng kabataan. "Elias, ba't ganyan ka magsalita sa matanda? Galangin mo naman siya," sabi ni Mang Kaloy sa anak ng tindero sa baryo nila. Umalis ang grupo ng mga kabataan bago pa man nakalabas si Mang Boy sa maliit niyang bahay. Kinabukasan, usap-usapan sa baryo nila na nawawala si Elias at isa sa mga kaibigan niya.
Siguro kinuha sila ng matanda kagabi. Nakakatakot na talaga itong lugar natin. Sabi ng tindera sa maliit na tiangge. Narinig ni Mang Kaloy ang usap-usapan, ngunit panatag ang kalooban nilang mag-asawa na walang kinalaman si Mang Boy sa pagkawala ng dalawang bata. Sina Carlos at Sergio naman ay may kaunting duda at takot na lumipas ang isang araw na hindi pa rin nakikita sina Elias at ang kaibigan niya. Nagplano ang mga nakatira sa Baryo Dekada 70 na gumawa na ng aksyon. Ano kaya kung ipagpatuloy natin ang banta ni na Elias sa matanda? Baka sakaling ipakita na niya ang totoo niyang pagkatao. Sabi ng isa sa mga nakatira roon, nagtipon-tipon sila ng madaling araw. Walang kaalam-alam ang pamilya Cruz sa plano ng mga kapitbahay nila na sunugin ang bahay ni Mang Boy. Naisagawa nila ito. Carlos, Sergio gising. Nasusunog ang bahay ni Mang Boy. Labas na tayo at baka madamay ang bahay natin. Sigaw ni Aling Cecilia habang ginigising ang dalawang anak niya. Lumabas ang pamilya at nakita nilang nag-aabang ang mga tao sa paglabas ng tinagurian nilang aswang. Subalit, halos maubos na ang likuran ng bahay ni Mang Boy ay walang aswang na lumabas. Ang lumabas ay isang matanda na mahinang-mahina na at halos hindi na makahinga sa usok sa nasusunog niyang bahay. Sinalubong siya ni Mang Kaloy bago pa siya bumagsak sa lupa. Hinikayat ng pamilya Cruz ang mga tao na magtulong-tulong na apulahin ang apoy. Hindi na nakatanggi ang mga taga-baryo Dekada 70 kahit medyo labag sa kalooban nila. Kinabukasan, dumating si Elias at ang kaibigan niya. Mula pala sila sa bayan, may pinuntahang kaibigan at hindi nakauwi agad. Sising-sisi ang mga taga-baryo Dekada 70 sa ginawa nila kay Mang Boy. Pinatira ng pamilya Cruz ang matanda sa bahay nila, ngunit hindi rin ito nagtagal. Labis na naapektuhan ang kalusugan niya sa mga usok na nasinghot noong araw na iyon at mahinang-mahina na siya. Maraming salamat sa hindi niyo paghusga sa akin sa kabila ng pananaw ng lahat ng taga rito sa akin. Hindi ako aswang. Sadyang ayaw ko lang na patulan yung mga sinasabi nila dahil hindi naman totoo.
Inakala nilang may aswang sa baryo na ito dahil paunti na ng paunti ang mga nakatira dito. At akala nila ay ako ang dahilan dahil matanda na ako at nakakatakot para sa kanila. Ngunit ang totoo, ang mapanghusgang mga taga rito ang dahilan kung bakit umaalis ang ibang mga taga rito para mamuhay sa kabilang baryo. Sana'y balang araw ay hindi na ganito ang mga nakatira sa baryong mahal ko, sabi ni Mang Boy bago siya tuluyang nawalan ng hininga.
Tanong, ano ang pamagat ng akda? Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ano ang suliranin sa kwento? Paano nalagpasan ang suliranin? Maaaring ibahagi ang inyong sagot o opinyon sa klase. Upang higit nating maunawaan ang nilalaman ng kwentong binasa, subukin nating tukuyin ang kahulugan ng mga kilos at pahayag ng mga tauhan. Sagutin ang mga tanong batay sa kanilang naramdaman, ginawa, at sinabi sa akda. Nang sigawan ni Elias si Mang Boy at tinawag siyang aswang, agad siyang sinaway ni Mang Kaloy at sinabing, "Galangin mo naman siya." Ano ang ipinahihiwatig ng kilos at pahayag ni Mang Kaloy? Letter A. May galit siya kay Elias. B. Nirerespeto niya si Mang Boy. C. Natatakot siya kay Mang Boy. D. Gusto niyang paalisin si Elias. Ang tamang sagot ay letter B. Narinig nina Carlos at Cherio ang mga usap-usapan tungkol sa pagkawala ni Elias at ng kaibigan nito. Naramdaman nilang may kaunting duda at takot. Ano ang ipinapakita ng kanilang nararamdaman? Letter A. Matibay ang kanilang tiwala kay Mang Boy. B. Nais nilang tulungan si Elias. C. Nahawa sila sa takot ng iba. D. Wala silang pakialam. Sagot ay letter C. Habang nasusunog ang bahay ni Mang Boy, tinawag ni Aling Cecilia ang kaniyang mga anak at sinabing, "Labas na tayo at baka madamay ang bahay natin." Ano ang ipinahihiwatig ng kaniyang kilos at pahayag? Letter A. Iniiwasan niya ang panganib. B. Galit siya sa mga kapitbahay. C. Gusto niyang tulungan si Mang Boy. D. Wala siyang pakialam sa nangyayari. Ang tamang sagot ay letter A.
Nakita ng pamilya Cruz na si Mang Boy ay mahina at halos di makahinga sa usok. Agad siyang sinalubong ni Mang Kaloy at inalalayan. Ano ang ipinapakita ng kilos ni Mang Kaloy? Letter A. Pagmamalasakit at pagtulong. B. Pagkatakot at pag-aalinlangan. C. Pagdududa at galit. D. Pagkatuwa at pananabik. Ang tamang sagot ay letter A. Sa huling pahayag ni Mang Boy bago siya namatay, sinabi niyang, "Hindi ako aswang. Sana'y balang araw ay hindi na ganito ang mga nakatira sa baryong mahal ko." Ano ang ipinahihiwatig ng kaniyang mga salita? Letter A. Hinanakit at pagdaramdam. B. Pagpapatawad at malasakit sa baryo. C. Galit at pagkamuhi. D. Pag-iwas at pagsuko. Ang tamang sagot ay letter B. Tandaan, habang tayo ay nagbabasa ng isang teksto, ay hindi natin maiwasang isipin o bigyan pakahulugan ang mga kilos o pahayag ng tauhan. Ito ay nagsisilbing daan upang mas maunawaan o maintindihan natin ang teksto. Mabibigyan din natin ng maayos na kahulugan ang kilos o pahayag ng isang teksto kung mas mauunawaan natin ang ating binasa. Paglalahat na tanong, paano natin maibibigay ang kahulugan ng kilos at pahayag ng isang tauhan? Pagtataya. Panuto. Basahin ang mga pahayag at kilos ng tauhan mula sa kwentong katatakutan. Pagkatapos, piliin ang tamang kahulugan ng ipinahihiwatig nito. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. 1. Habang naglalakad si Liza sa madilim na daan, napansin niyang nanginginig ang kaniyang kamay at mabilis ang tibok ng puso. Ano ang ipinahihiwatig ng kaniyang kilos? Letter A. Galit. B. Takot. C. Tuwa. D. Pagod. "Huwag kayong lalapit. May naririnig akong kakaiba," sigaw ni Mario. Ano ang ibig sabihin ng kaniyang pahayag? Letter A. Siya ay galit. B. Siya ay nagbabala. C. Siya ay natuwa. D. Siya ay nagtatago.
Tahimik lamang si Ana at hindi makatingin sa mga kasama matapos marinig ang kwento tungkol sa multo. Ano ang ipinapahiwatig nito? Letter A. Pagkainip. B. Pagkabalisa o takot. C. Pagkagalak. D. Pagkapagod. Hindi ako naniniwala sa mga multo, matapang na wika ni Ben habang ngumingisi. Ano ang ipinahihiwatig ng kaniyang pahayag? Letter A. May tiwala siya sa sarili. B. Natatakot siya ng palihim. C. Nalulungkot siya. D. Naiinip siya. Biglang napasigaw si Carlo nang maramdaman niyang may malamig na hangin sa kaniyang batok. Ano ang ipinahihiwatig ng kaniyang kilos? Letter A. Gulat at takot. B. Pagkatuwa. C. Pagkagalit. D. Pagdududa. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kilos at pahayag ng tauhan, natututo tayong mas mapalalim ang ating pagbasa at mas maunawaan ang tunay na damdamin at mensahe ng kwento.